Alam naman natin lahat yan, tayo mambabatas eh. Basic yan. Tapos sasabihin nyo na hindi nyo alam at nagkamali kayo? Ha? Yun ang katotohanan dyan. At Vice Mayor, wag kang magdahilan na nagkamali ka. Sana hindi na kayo tumakbo ng konsehal. Sana hindi na kayo tumakbo ng Vice Mayor kung hindi nyo alam ang inyong responsibilidad.
Na tinatanong eh. Isa lang ang tama dito. Isa lang ang totoo at actual na resolution dito. Yung isa, obviously, peke.
Gusto ko pong i-disclose dito sa committee ito. Ang mga konsehal na ito, nung nag-file po ng kaso, final sa Sangguniang Panlalawigan. Ito, may kaso po si Mayor ngayon, si Vice Mayor at si Archie, na they sustain their signature. Tinakot po sila ni Vice Mayor Wong. If ever you will not withdraw your signature, then you will